Meme Vice, muling naglabas ng reaksyon sa mainit-init na issue ngayon. Love niya talaga si Kimmy, naging anak-anakan niya, na alam ang kabutihang puso at kung gaano kahumble, kaya ganoon na lamang kung ipagtanggol. First movie kasi ito ng KimPau. Nagliparan ng mga haters. Nandiyan ang pagkukumpara ng ibang tandem at dating kalabteam ni Paulo na si Janine. Lahat sila ay pinagtutulungan ang dalawa. Gayunpaman, palagi naman sinasabi ni Vice Ganda na tayo ang mas nakakakilala sa sarili natin. Kung ano man ang ibato, hayaan. Ang mahalaga, mas marami ang nagmamahal sa KimPau. Ayon nga sa mga komento, napanood ko kahapon yan at ikinarangal ko at isa ako sa gumawa ng movie o gumagawa ng movie. Masasabi ko na para siyang Korean movie. May mga twist, magandang istorya, kulay at ibang iba siya sa mga kasanayan nating Pinoy movie. May pagka-Korean siya. Basta ganoon ang datingan. Panoorin niyo at sobrang ganda. Ayon pa sa isang komento, bakit ba pilit kinukumpara niyo ang Hello Love Again ay yung dalawang network ang nag-combine sa movie na to? At ang KimPau movie, Star Cinema lang. Nakakabahala naman kung matalo yan ng KimPau. At saka showing pa lang, masyado kayong atat. Spread love. Dapat negative nyo ay inaalis na. Positive na ang dapat tayo.